Hindi lamang malaki ang pangangatawan at pang Mister Universe, isa din itong Arnis Grand Master. Limang beses na nanalo ng Mister Philippines at naging pang-apat sa Mister Universe noong nineteen sixty-nine. Nakapagtapos na kanyang pag-aaral at naging pulis bago pa man pumasok sa pelikula. Isa siya sa nagpalago ng karunungan ng arnis sa Amerika, Europa, Australia at Asya bago pa man binawian ng buhay dahil sa atake sa puso. Halika at ating alamin ang ilan pang bahagi ng buhay ni Roland Dantes dito lang sa Si Rolando Pintoy Dantes ay ipinanganak noong June fifteen, nineteen forty sa bayan ng Cotabato, Mindanao. Ang kanyang ama ay si Brigadier General Climaco Pintoy. Pito silang magkakapatid. Si Roland ay isang artista, kampiyon ng bodybuilder at Filipino martial artist na nagsanay kasama si Remy Presas sa loob ng mahigit tatlumpung taon. Unang natuto si Roland ng self-defense combat technique sa kanyang ama. Sa edad na labing walo, nag-umpisa si Roland mag-bodybuilding na may konting pagbabago, bagamat ang kanyang hilig ay ang basketball. Naglaro siya sa N C A A para sa Mapua nang magkaroon siya ng matinding knee injury na siyang nagpatigil sa kanya sa larong basketball. Dito na niya binalikan ang pagbabodybuilding sa tulong ng isang kaibigan na siyang nag-guide sa kanya at dito na rin niya nakilala si Professor Remy A. Presas, ang famous founder ng Modern Arnis, at naging estudyante siya nito. Nagtapos ng Bachelor of Art, Bachelor of Science, graduate ng Physical Fitness Instructor at graduate ng National Police Academy sa Pilipinas. Ilang taon siyang nagsilbi bilang pulis bago siya naging aktor. Noong kanyang kabataan, hindi kalakihan ang kanyang pangangatawan hanggang sa nag-ensayo siya dahil sa isang pangarap na nais maabot at marami ang minamaliit siya at ito'y kanyang pinapatunayan na mali ang panghuhusga ng iba tungkol sa kanyang kakayahan. Sa kanyang unang pagsubok sa pelikula bilang pangunahing role sa Pacific Connection, marami ang nag-udyok sa kanilang producer na huwag ituloy ang nasabing pelikula dahil naniniwala ang mga ito na walang kakayahang gumanap si Roland sa isang pelikula.
Lingid sa kanilang kaalaman, pumasok na sa isang pagsasanay si Roland bago pa man umpisahan ang naturang pelikula. Kaya sa unang araw ng shooting pa lamang, nasorpresa ang lahat sa kanyang galing at kanyang napatunayang may kakayahan siya sa kanyang pinasok na trabaho. Sa kanyang paglilibot sa ibang bansa upang makakuha pa ng maraming koneksyon lalo na sa bansang Amerika, nakilala niya ang isang Amerikano na nagngangalang Frank Escalercio, isang direktor sa isang top-rate physical fitness institute sa California. Isa din itong karate expert na kalaunan ay naging estudyante ni Roland sa Arnis. Kalaunan dumami ang kanyang mga estudyante, kasama na rito ang isang F B I officer na isang karate black belter. Dito nagkaroon ng isang hamunan sa pagitan nilang dalawa, isang friendly fight na karate laban sa Arnis. Naisubukan ng F B I officer na ito ang kakayahan ng Arnis na itinuturo ni Roland. At yun na nga, bago pa man makatama ang kanyang mga sipa at karate kay Roland, tadtad na ito ng latay sa arnis na gamit ni Grandmaster Roland Dantes. Dito na nga humanga ang F B I agent at itinuro pa nga ang arnis sa iba pang ahensya ng kapulisan. At isa ito sa ipinagmamalaki ni Roland dahil mismong ang U S federal government ay naglaan ng fund para ipalaganap ang arnis sa Amerika. Nagsanay rin si Roland sa iba pang martial arts masters tulad nina Kakoy Cañete at Edgar Zulete. Nagtrabaho siya ilang taon bilang pulis bago naging artista. Siya ang Mister Philippines noong nineteen sixty-nine, seventy-three, seventy-four, seventy-six at eighty. At ilang beses siyang nalagay sa Mister Universe, pang-apat noong nineteen sixty-nine, pang-lima noong nineteen seventy-three at seventy-four, at pang-anim noong nineteen seventy-nine. Nakuha niya ang panglimang pwesto para sa Mister World noong nineteen seventy. Noong nineteen eighty, nalagay siya sa ikalima sa World Games for Bodybuilding. Noong nineteen eighty-two, nakatanggap siya ng Certificate of Merit mula sa International Federation of Bodybuilders at President Marcos Gold Medal Award para sa bodybuilding noong nineteen eighty-two. Nagkaroon siya ng mga panauhing role sa iba't ibang pelikula, kabilang ang The Pacific Connection at Arnis The Stick of Death. Bilang karagdagan, si Dantes ay isang bodybuilder na nanalo ng titulong Mister Philippines ng limang beses sa pagitan ng nineteen seventy-one hanggang nineteen eighty at inilagay sa mga kompetisyon para sa titulong Mister Universe at Mister World.
Minsan nang nagsimulang makatanggap ng mga banta ng kamatayan ang komentarista sa radyo na si Angelo Castro Senior dahil sa kanyang mga paglalantad. Nakatayo si Roland sa labas ng kanyang tirahan sa gabi. Ang kanyang kahanga-hanga at bigote na muscular figure ay nagpahina ng loob sa sinumang umaatake. Pagkalipas ng isang linggo, nawala ang mga pagbabanta. Pagkatapos noon ay nag-focus siya sa martial arts na siyang nagtulak sa kanyang movie career. Itinanghal si Dantes bilang kontrabida sa iconic nineteen seventy-nine Fernando Poe Junior boxing movie na Durugin si Totoy Bato. Nagkaroon si Roland ng higit sa tatlumpung lokal at international na mga pelikula na siya ay lumitaw upang ipakita ang Filipino martial arts, partikular ang Arnis. Ang kanyang nineteen seventy-four international action movie na Pacific Connection kasama ang global superstar na si Nancy Kwan ay isang makapangyarihang showcase ng Filipino stick fighting. Noong two thousand twelve, isang sequence ng pagsasanay mula sa kanyang nineteen eighty-six na pelikulang Arnis, The Sticks of Death na itinakda sa isang pansamantalang hawla ay kinopya sa isang episode sa unang season ng hit na Warner Brothers T V series na Arrow. Gayon din sa isang hindi sinasadyang pagkakataon, namatay si Roland noong March sixteen sa parehong araw noong fifteen twenty-one na natuklasan ni Ferdinand Magellan ang Pilipinas. Nang bumalik si Roland sa Pilipinas noong unang bahagi ng two thousand, nalungkot siya sa naging pagkasira ng komunidad ng Arnis. Ang bawat isa ay nagtuturo ng kanilang sariling estilo na may sariling mga patakaran. Ngunit sa respetong taglay niya sa komunidad, nagawang pag-isahin ni Roland ang lahat ng mga master sa Philippine Eskrima, Kali Arnis Masters o P C A P. Sa kasamaang palad, namatay siya kaagad pagkatapos. Ang kanyang mga kontribusyon sa parehong bodybuilding at arnis, ang kanyang kabaitan at pagkabukas palad sa sarili ay hindi malilimutan. Mythical ang buhay niya gaya ng mga on-screen na bayani na ipinakita niya. Maaring hindi na nila magagawa ang katulad ni Roland Dantes. Pagkatapos na kanyang kamatayan, ang Hall of Fame na atleta ay nakatanggap ng posthumous FAMAS Award para sa kanyang ambag sa pelikulang Pilipino. Namatay si Grandmaster Roland Dantes noong March sixteen, two thousand nine.
dahil sa atake sa puso na may iba pang komplikasyon. Siya ay animnapu't walong taon. Pangarap ni Roland ay muling pag-isahin ang arnis dahil ang iba't ibang nagturo nito ay yumabong pero sa kanya-kanyang lugar at pamamaraan. May plano si Roland na bumuo ng kapatiran sa Kali, Eskrima at Arnis nang sa wakas ay may mangyari na sa kanyang minahal na sport. Sana hindi rin mailibing ang kanyang huling hiling. Shout out kay Jojo at Ashley Yongko ng Cavite, Mel, Maricris, Marinel ng Baliwag, Bulacan, Pubs T V Official, Simple Recipe Vlog. Maraming salamat sa patuloy pa rin ninyong panunood.
Hanggang dito na lang muna tayo mga kaistorya. Kung inyong nagustuhan ang istoryang ito, maaaring mag-like, comment at mag-subscribe sa ating munting channel.